Hey, what's up mga boss, magandang araw sa lahat. So yun, nakikita nyo ba ang unit natin? Ayan, Suzuki Wagon R. Marami kasing nagre-request sa atin na i-review ko daw yung Wagon R, pero medyo mas bago to mga boss. Hybrid pala to, pero hindi talaga siya fully hybrid katulad ng mga Toyota Prius. May mga old version din ito na nasa Pilipinas, meron ding turbo at non-turbo. So hindi talaga natin aakalain mga boss na sa ganito kaliit na unit ay napaka-spacious sakyan. Kitang-kita nyo naman, 5'7 yung height ko, pero napakaluwag pa rin mga boss. Kahit na 6-footer pa dito, kayang-kaya. Kung bibili kayo ng surplus na Wagon R mga boss, antayin nyo na ang ganitong mga unit na dumating sa Pilipinas, or kung may nakarating na nito sa Pilipinas, I don't know, please comment down below. Meron namang variant nito na hindi hybrid at mas suggested ko yun mga boss. At pati dito sa likurang part ng mga boss is napakaluwag din, kayang-kaya rin kahit na mga 5'8 pa. At ang maganda dito mga boss sa mga Suzuki, less maintenance talaga siya. At tingnan natin yung manufacturing date nito dito sa kanyang belt. Ayan, makikita nyo mga boss, 2017 ang year model nito. So ibig sabihin 7 years na ang sasakyan na to. At tingnan nyo naman yung pormahan at saka space dito sa harapan. Ayan, maganda yung kanyang dashboard mga boss. Naka CVT automatic transmission at may 5-inch na head unit. At on natin yung ignition. Wow, ang daming umiilaw na pera mga boss. Sabi niya, hello pera. At hindi ko na nabidyohan yung odometer nito, nasa 50,000 plus pa lang. Naka auto brake na rin to or RBS at saka naka lane keeper. At isama mo pa yung traction control at saka automatic idle stop. Di ba hanip sa ganito kaliit? At before natin ipakita yung rear seat, ayan, puntahan muna natin yung likurang part nito. Ayan, makikita nyo mga boss, Wagon R hybrid. Ayan, makikita nyo, simple lang kanyang styling pero astig mga boss. Ayan, punta na tayo dito sa kanyang rear seat. Ayan, makikita nyo mga boss, spacious pa rin siya. So kahit na lima katao dito ay kayang-kaya. So ang isa talaga sa ina-after ng mga Hapon dito mga boss ay yung tipid sa gasolina nito. Ayan, tingnan natin yung ang kanyang makina. So transverse mounting ang kanyang engine, so ibig sabihin transaxle ang ginagamit nito at it is powered by RO6A engine na makikita natin sa mga DE17, but maraming pagkakaiba ito sa mga RO6A ng DE17 dahil hamak na mas matipid ito, umaabot ng 40 kilometers per liter dahil sa hybrid system nito. At idagdag mo pa yung air cleaner nito na made in Philippines. Oh, maka-proud pud biya. Isa sa mga dahilan na matipid to mga boss ito. Ayan, naka dual VVTi na to. Makikita niyo dalawa na ang kanyang chamber sa oil, sa kanyang mga camshafts, intake at saka exhaust. Dahil ang DE17 is intake lang yung mayroong VVT or variable valve timing. Idagdag mo pa na may EGR na to mga boss, sobrang tipid na talaga. At syempre nabawasan na yung harmful gases na nilalabas na utot nito, kaya napaka-goods. So huwag kayong mag-alala mga boss dahil yung mga brakes at mga under chassis ito is the same lang sa DE17 at sa mga iba pang mga units ng Suzuki na dumating sa Pilipinas. Pati yung mga brand new na Alto at Espresso sa Pilipinas ay almost the same lang ng parts nito. Ang number one talaga na advantage sa makukuha mo kapag kumuha ka ng mga unit na ganito mga boss is yung tipid sa gas at saka yung mga parts is hindi masyadong mahal. Gaya niya, hindi na tayo mahal ay. So yan yung alternator niya na part ng hybrid system mga boss. Ayan, so far so good ang kanyang pangilalim at minimalist lang. So comment down below kung nagustuhan mo ang unit na to. That's it. Thanks for watching. God bless a lot. See you at the next video.